Mga ka-alright, update ko lamang po kayo sa bago naming accommodation. Bali, nalipat na po pala kami ng tirahan ngayon. So, nandito lamang kami sa likod ng aming warehouse. Walking distance na lang po kami sa aming trabaho. Tara at ipasyal ko kayo. Yan, ito yung hagdan pababa dun sa nilipatan naming bahay. Yan. Para kaming nasa hotel. So, ito yung kwarto ng mga kasama ko. Ayan sila. Dito yung isa. Dito yung kitchen namin. Ayan yung kitchen. Tapos, ito yung kwarto ko. So, sa ngayon, solo ako kasi uh, lima kami. So, tatlong rooms to na pinagamit sa amin. Kaya, ito. Uh, yan. May sarili kaming ref bawat room. So, yan. Ito pa, cabinet. Hindi ko mabuksan. So, ito yung gamit ko. Yan. Yan guys, ito yung room. Napakaganda.
Wow.
Para kang nasa five-star hotel.
Nice.
Yan. Hindi ko iakalain na titira kami sa ganito. Napakaswerte namin sa company namin. Lahat bago. Tingnan nyo yung ref. Ayan o. May mga ano pa yan. Silyado pa yan. Ni hindi pa nga nakasaksak. Meaning hindi pa siya nagagamit, bagong-bago. Meron din kaming bagong plancha, bago din yung washing, dalawa. Yan, mamaya tingnan natin yun. So sa ngayon dito muna tayo sa room. So ito yung cabinet. Aba, may hanger pa oh. So ayan. Oh. Guys, nakakatuwa. Uh, na, yung pakiramdam ko ngayon, very overwhelming talaga. Ayan. So ito yung labas. Mamaya, videohin natin yan. So guys, ito yung kwarto ko. Sa ngayon, mag-isa lang ako dito. So hindi ko alam kung magkakaroon ako ng kasama sa mga susunod na buwan or next year. Kasi may mga nakaprocess or hinahire sila ngayon ng mga Pilipino dyan sa Pilipinas na papunta dito. So ito yung aking room. So kung nakita nyo, dalawa. Yan.
And uh, para talagang nasa hotel. May sarili ka pang T V.
Nice!
So siguro dito ako pupwesto. Yan, dito ako pupwesto. Para kung magkaroon man ako ng kasama. Yan, doon siya. Dito ako. <laughs> Yan. Tigisa kami ng cabinet. So ito yun. Meron pang ano. <laughs> Nakalak. Yan. Wow. Very nice. Dobro. So puntahan natin yung kitchen. May elevator pa. Yan. So ito yung kitchen. Yan. Oh, nabinyagan na agad. <laughs> So kitchen namin. Bago lahat. Bago lahat to. Oh, ito na yung kutsilyo ah. As in kami ang unang-unang gagamit dito. Yan, yung lamesa. Dalawang lamesa. Lima lang kaming gagamit nito. Yan, bago rin yung washing. Yan. Ito yung planchang provided nila. Ito yung binili namin. So, meron pang plantsahan. Dalawang washing bago parehas. So, kapain yan. <clears throat>
Yan dyan mo yun, yan na lang.
Hmm.
Ay, ano ko na. Bigas ko yun. Wala yung bigas.
Uy, may, may lutuan ng bihon, no? Pansit. <laughs> May lutuan. May micro, microwave.
Wala.
Pinggan nandito rin. Ayan, pasok tayo sa C R ng mall. <laughs> May ihian, no? Para sa mga lalaki.
Nice!
Ito yung isang C R. So, ayan. Napakaganda. Ayan. Ito yung bowl. Ganda. Dalawang bowl niya. So, tatlo yung liguan. Yan. Tatlo ang liguan. So, ayos. Napakaganda. Panalong panalo. Walang katalo-talo.
Ito, ilalim na. Dito boy, ito na lang, dito na lang din.
Oh, may orasan pa. Alas dose na.
Lakas na boy.
Ayan. Yung oven.
Akin na yan boy.
Dalawa oven, no?
Akit ko na to. Uwa, yan. Tawag ko na to ha. Hindi mo sira to eh.
May rep na dito. May rep pa sa kwarto.
Boy, parang mataas. Tanggalin mo kaya yung takip boy. Sama mo na.
Ayos. So, ito ang aming tirahan. May elevator pa. Yan. Ayan, so mag-aayos muna tayo. So, so puntahan natin yung labas. Silipin natin. Yun. So, ito lang naman yung labas. Very simple.
Wow.
Yan. Yan, ito yung room ko. Ito yung kanila.